Hello guys, good morning. Welcome back to my channel, Eric Mix Vlog. Sa video ito guys, maglilinis ako dito sa harapan ng aming bahay guys. Ito, tatanggalin ko yung mga saha ng saging. Pero bago po ang lahat yan, intro muna tayo. Ayan guys, oh, yan na yung aalisin ko, yan. Yan, tsaka yung doon, tsaka yung ano na yan. Yan, lilinisan natin yan guys. Tapos ito, tatanggalin natin to. Tanggalin natin itong nakatambak na to. Si medyo pangit tingnan sa harap ng bahay. Yan, lilinisan ko yan guys. Yan oh, tatanggalin ko yung mga saha na yan. Yan, yung dalawa na yan. Ito yun. Para yung mother na lang yung iiwan natin pag mamunga na, tapos pwede nang harvestin yon. Hindi na natin pagpatuloy yung mga sa, kaya aalisin na natin yan. Ayan guys. Ito guys, tinanggal ko na yung mga pinagputulan ko ng ano, saha ng saging. Yan, malinis na yan guys. Yan, malinis na.
Yan, malinis na guys. Yan. Doon ko nilagay oh. Doon ko tinambak. Yan, nakatambak lahat yan dyan. Tutubuan ng ano yan guys. Pag mabulok yan, tutubuan ng mushroom yan. Yan, dito nga may nakailang beses ako nakakuha ng mushroom dito eh. Ito, may mushroom nga maliit. Yan. Yan, may mga maliit yan. Ito. Yan, maliit mushroom oh. Tubuan ng mushroom lang yan guys. Nakailang harvest na rin ako dyan. Ayan. Linis na yung harap ng bahay natin yan. Tamnan ko ng ano yan, ng bulak, yung halaman. Ayan guys. Ayan. Ito guys, so natamnan ko na ng ano, ng bulak. Ayan. Sa amin tawagin to sa Negros, San Francisco to eh. Ayan, tapos yan, oh, ang ganda yung pang indoor na bulak. Yan, dyan ko lang muna tinanim guys kasi mag ano ko ng saha. Yan yung gawin kong ano, pangbinhi ko. Yan, dyan ako kukuha ng ano, mga saha nila. Pakapalan ko muna yan guys. Ililipat ko lang sa ano yan, paso. Yan oh, malinis no. Dito sa kabila may ano din, may tinanim din akong ano, San Francisco. Yan. Yan guys, unti-unti ng ano, malinis yung tingnan nyo natin. Pag maputol natin lahat yan. Ay, yung dalawa na yan dyan, yung dalawang kumpulan dyan. Yan, putulin natin yan, pati ito. Anuin natin lahat yan. Ayan. Tapos yan din oh. Alisin natin lahat yan. Yan guys, yan pag mabulok tong niyog na yung pinutulan, tanggalin natin yan. Kasi dyan tayo magiging mag-entrance sa ating bahay. Yan guys oh. Ano, ulan kasi dito guys, kanina umaga na yung tumigil ang ulan eh. Kaya hindi ako makagawa sa labas. Ayan guys oh. Hanggang dito lang muna yung video ko guys. Huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos na i-upload.